Mag-unboxing na sad ta. Anker C200. Ato ning testingan, guys. Kay gwapo kuno kayo ni. Basa-basa og mga review, nipili ko sa both Anker C200 ug Logitech C922, C920. Kita ko mga review pod nga para nako mas worth it ni. Dako-dako og presyo gamay ang Logitech, unya para nako mas worth it ni. Atong testingan. Lahos. So mao ni ang sud sa box ug naa nakasuwat ang kung asa ka mag-download sa software. Murag driver ni niya mismo nga mo makakontrol ka sa brightness and other settings like contrast. Ang website nila kay software.anker.com na ay manual, USB type A to C. Taas-taas sa doy. Okay. Mudagan sad og 1.5 meter og diara ang atong Anker. Gamay ra siya, no? Mao ni siya. Oh. Mga 2.5 inches siguro ni or 3 inches. Kinutos kaayo oy. Ako nang giablihan. Diha ra. Naa sad siya ay butanganan para sa tripod. So naay mga monopod or gorilla pod nga pwede nimo i saksak ni diha. Naa siya on and off. So ang iyang pag on and off kay ma-open ang katong puwa dinhi. Akong i-try og off. Oh, di ba? So akong i-on. Oh, gwapo kayo eh. 2K HD image. Ug naa pod siya 95 degrees adjustable field of view. Atong testingan. Di na to dugayon, atong testingan dayon. Let's go. Mao na ni ang inyong nakita ang 95 degrees angle sa C200, Anker C200. So, I think nindot kaayo siya sa iyang quality. And aside from that, kani inyong nadunggan sa ako while nagstorya ko, gikan ni nga microphone, built in na ni siya sa C200, which is, I believe, smooth and nice. Nindot siya, magamit nimo siya for, I think magamit nimo siya for meeting, company meeting, or business meeting. And ako ika-advise lang, do not use 95 degrees angle, kaning angle, if you are talking to someone nga wala kay i-present sa imong likod. If you think ang imong likod useless, if the person nga makigstorya sa imuha kay ikaw ra ang iyang need, then you don't have to have this 95 degrees angle. Unless kung daghan mo nagstorya nga naay tao sa imong mga likod nga pwede sila mo storya puro gapil. Like for example, podcast or Any meeting. Nindot ni siya. Nindot ang iyang pagka-design, 95 degrees. Wa ko magtuo nga ingon kanindot ang iyang quality sa 95 degrees. I'm sorry for the mess kay nagdali-dali ko video kay nanggawas sa akong bata ug ang mama. So, it's very nice. And if you're talking to someone nga one-on-one mo, I don't recommend 95 degrees. You can use 75 degrees or 65 degrees, which is ato ipakita ron taod gamit ang ilang application. Pwede ta mag-change na to. Pwede na to i-adjust ang ilang brightness, ang ilang contrast o iyang mas like image settings. Aside from that, para nako ang exposure, nindot sad siya mo-adapt sa exposure. I think nag-based ang iyang exposure sa focus. Kay natabunan sad ko sa wall, ngit-ngit ko dapita, iyang gi-adjust ang brightness automatically sa ako ang sa subject. So mahitabo, ma-overexpose ang uban nga hayag na daan. Para nako nindot ang ilang pag-setup. Nindot kaayo. So, atong i-adjust next. Try nato kung unsay kuha sa 75 degrees o 65 degrees angle. So, atong tanan. Mao na niya atong kita karon, mao na niya ang software nga ilang gihatag as free. Maka-download ka ani pinaagi sa ilang gi-attach sa box, which is software.anker .com something. Akong ibutang ang link sa ubos. So, na makita nimo, mausab-usab nimo ang settings. Like, pwede nimo ma-change to 1080p. Like, kung dili kaayo importante, like mag-stream lang ka. Unya imo rang ipagamay, gusto ka nga dili bugat sa imuha, sa imo PC or sa imo computer or laptop ang RAM gibugaton while nag-on nga camera. Pwede sa ka modaog to 720p. I don't see, very slight difference ra. Makita ra nimo ang difference ani nila kung imo nang is padak-on. Pero kinsa may tan-aw nimo in a webcam nga dako kaayo, i-whole screen gyud ka, no? Maybe Zoom meetings kung importante gyud kaayo nga ikaw makita nila as you speak. For example, ikaw gyud ang guest speaker, maybe mo make sense siya, dako ilang screen ngadto sa company, then you will use 2K. Pero kung manaog kag 360p, unya nag-meeting sila didto, dako kaayo, kani siya mapixelated na gyud siya. So, ako i-recommend kung ganahan mo gamit og 360p, it is good for streaming. Pwede ka magduwa nga pwede ra nimo ipagamay ang video. Dili kaayo siya bugat sa imong RAM. At least gaan-gaan ang pag-work sa imong camera. So sayop diay ko, it's 78 degrees angle and 65 degrees. So atong testingan ang 78.
Mao ni siya. At 360p. Ato i-try og 2K. Taraw na to ang quality. Gwapo gyud kaayo. Para nako, worth it ra gyud. Worth it. Worth it sa price. Karon 2024, para nako nindot gyud siya. For sure, lain-lain ang opinion ng tao. But for this case, na ako overexpose. Ako agtang sinaw na kayo. So, I need to adjust myself. If you think ma-adjust nimo siya, try na to sa brightness. Ug ma-adjust ba nako siya? Let's see. It doesn't really help. Naa gyapon ang sinaw. Either you adjust yourself kay nag-adjust ni siya ang iyang exposure. Kung the more nimo ipanaog sad ang kon, oh, nag-adjust man gud ang brightness niya automatically sa ako kung asa ko, which is ngit-ngit ko nga part kay tungod ani nga wall. And then atong i-try sa 65 degrees kani, same ra, mura ra niya gi-crop, which is I think nindot ni siya ang 65 degrees kung makigstorya ka normally sa one on one. And see, kung moduol ko, mawala na ang exposure. Gi-adjust na sa niya ang brightness para sa akong self, sa akong dagway. So kung musaka ko, makita niya ang kon, ang tuo pa, <laughs> makita niya ang sinaw. So dapat ma-adjust ka, which is a good idea. So kung para niya ngit-ngit ko, para mabalance niya ang akong dagway, which is built in na nila, iyang i-adjust nga hayag ko, makita akong mata, akong ilong na mahayag. So wala na sila, dili na sila mo care kung overexpose ka dinhi. Ang ilang gi-check ra diha nga makita nila ang whole subject. So kung ganahan ka dili ka overexpose, then you need to hide yourself like that. Which is I think di gyud ka magpaduol sa mga bintana, not unless naa kay nindot nga cover nga like for example kortina nga mapa-soften nimo ang light gikan sa gawas. But I think this is very nice. Nindot gyud kayo siya. Ang quality pa lang daan. So it's worth it. It's worth it. So this is very nice. Nindot na kayo ni. So yeah. Diha lang ta. Og thank you. Please comment down below kung unsa ang inyong gi-expect or naa ba mo lain i-compare para ani or any other questions or any comments. Subscribe to me and like and comment, then I'll visit your channel.